Okay, people in the house, mega mega love shoutout po sa inyong lahat. Nandito na naman po sa inyong Teacher Dindo, your teacher on the line. For this day video, ang tatalakayin natin ay tungkol sa isang problema ng isa nating kababayan na merong pasanin sa buhay. Sabi nga, lahat daw ng pagsubok ay dinanas na niya. Humihingi siya ng payo sa atin na ano daw po ang dapat niyang gawin. Ito po ay isa nating kababayan na uh, siya po ay napakabata pa at napakabigat po ng kanyang dinadanas na problema. Ang sabi nga niya po dito, need po ng advice, paano po ba mapapalakas ang loob para malabanan ang mga problema sa buhay. Halos lahat yata po ng problema, problema ay sinalo ko na. Ayan, sabi niya. At itatago na lang po natin siya sa kanyang pangalan. Hindi na po natin babanggitin ang kanyang pangalan. At ganon din po yung mga tao na may mabubuting loob na nagbigay sa kanya ng advice sa problema niya. Una nating babasahin ay isang payo ng isa na nating taga-subaybay. Ang sabi niya, magsimba ka lang kahit di mo naman mada- madalas na magsimba. Uh, pag pumasok ka sa simbahan, mare-refresh yung utak mo at mahanap mo ang kasagutan sa iyong mga problema at magiging payapa ang iyong kaisipan. At ganun din itong sabi ng isa nating taga-subaybay. Nagbigay din siya ng opinion sa kanyang uh, sa ating mga sa ating kababayan na may problema. Sabi niya, ilang taon ka na ba? Bata ka pa ba? Pwede kang bumalik sa school para magkaroon ng magandang kinabukasan at magandang uh, pamumuhay. Sabi niya, ah, lahat naman tayo ay may mabigat na problema. Problemang pinansyal, lahat na, lahat daw ng problema ay meron tayo. Depende na lang po sa atin kung paano natin dadalhin ang mga problema. Kung ano man yung kinakaharap mo sa buhay, sabi niya, ah, magpakatatag ka lang at huwag kang susuko sa laban. Laban lang. Hamon ng buhay, huwag kang papatalo, sabi ng isa nating kababayan. Maraming salamat po sa iyong opinion. Ganon din po dito sa isa nating kasamahan din. Simple lang, magdasal ka lang. Ibuhos mo sa Panginoon at humingi ka ng guide sa Kanya. Ayan, magdasal daw dahil napakahalaga naman po talaga kung kayo may, may problema ay magdasal lang po kayo. Nakakabawas po yan ng problema at hindi nyo mararamdaman na bigla na lang palang darating ang isang solusyon. Maraming salamat po muli sa iyong magandang payo. Ayan, sabi naman ng isa nating taga-subaybay din, pray lang, walang imposible sa lahat sa hamon ng buhay. Tiwala sa sarili, At pakatatag ka. Minsan lang talaga sa buhay ng tao, feeling natin sobrang down na tayo. Pero sa totoo, mas madami pa yung pagsubok na ibinibigay ni Lord sa iba. Ayan. Kaya yun sabi, ibig niya sabihin, yung feeling na down na down na tayo, hindi natin nararamdaman na yung pagsubok natin, eh may mas matitindi pang pagsubok ang dinadanas ng ating mga kababayan. Kaya sabi niya, kung sano yun ang maging inspirasyon natin na yun nga may mabibigat na problema ay nalalampasan nila. Ikaw pa kaya? Yun ang pagkapitan mo. At isabi naman ng isa natin uling taga-subaybay, pareho lang tayo. Nararanasan ko na noon lahat ng klase ng problema. Halos mabaliw ako at dumating sa punto ng ninanais ko na kitilin na ang aking buhay. Uy, huwag niyo pong gagawin yan. Kasi lahat po ng pagsubok ay merong paraan para po maresolba. Yan ang huwag niyo, huwag ninyong gagawin dahil pag ginawa niyo yan, mas matindi pa yung kasalanan na gagawin ninyo para sa Panginoon. Hindi niyo lang alam yan ngayon, pero pagdating daw doon, eh, mas matindi yung kaparusahan. At siyempre, yung iiwan ninyo. Kala nyo ba hindi rin mamumroblema yung iiwan ninyo? Eh, saan kukuha yan ng mga panggastos? O, kala nyo natakasan nyo na yung problema. Mas madami pa ang dinamay ninyo sa inyong problema. At ito, ipagpatuloy po natin yung kanyang pag-share. Pero sabi nga nila, katambal na natin ang problema sa buhay. Hindi tayo makakaiwas. Meron at meron pa rin talaga ang taong makakaranas ng problema. Yung time na binags, binalak kong magpakamatay na lang dahil hindi ko na kaya, ito ang nangyari noon. Bumiyahe ako sa araw na yon kasi gusto kong malasing para maisagawa ko yung binabala ko. Ngunit pagbaba ko sa sasakyan, merong nagbigay sa akin ng isang libro na ang nakasulat ay huwag kang susuko. Bigla akong nahimasmasan sa aking sarili at naisip ko, tama ang nakasulat sa libro. Kaya naniniwala ako na gumagawa talaga ang Panginoon ng paraan para patibayin ang ating kalooban. Opo, totoo po yan. Lahat ng problema ninyo ay bibigyan niya ng solusyon ng Panginoon o gagamit siya ng ibang mga tao, hindi nyo alam na yun na pala yung tugon sa inyong kahilingan. Isa ng guide yan para malutas nyo yung problema. Minsan may nakasulat sa pader, mababasa nyo yan na ganun. Yun pala, yun ay yung mensahe na sa atin na labanan natin yung problema. Ayan, patuloy ulit tayo. Ay nako, dati nang ganyan ako, sabi naman ng isa nating kababayan.
Emo- lagi na akong emosyonal noon, kaya lagi kong umiiyak. Kahit nga ganun pa din, pero naging positive lang ako. Pero naging positive ako, lagi iniisip ko yung tama. Ayan, naging positive daw siya at iniisip lang niya yung tama. Para sa akin, ginawa ko, nagtrabaho ako ng maayos. Nag-ipon, isip ko yung kinabukasan ko. Sa dami ng pinagdaanan ko, dito ko na-expect na maayos na pala ang buhay ko. Ayan. Ang ibig sabihin ng ating nagbigay ng opinion, uh, dati daw siya ay problemadong problemado. Lagi siyang umiiyak, pero naging positive pa rin yung kanyang kaisipan. Ginawa niya, nagtrabaho siya, kumilos siya ng tama, na nagulat na lang siya na nasa maayos na pala ang kanyang buhay. Ayan ang isa nating pagsishare ng isa nating kababayan. Sabi naman ng isa nating kababayan din, ipagdasal mo lang ito at ako din, ganyan din, sobrang hirap, pero pag si God ang kinausap mo, walang imposible sa lahat ng hirap ng buhay. Ayan, sana po ay meron po akong na-share sa inyo, naiambag at nakatulong sa inyong mga problema na dinadanas ninyo sa buhay. Lahat po ng tao ay merong pagsubok, meron din po yang solusyon. Hindi tayo bibigyan ng mga problema kung hindi ma, hindi natin makakaya. Hanapin nyo lang po ang solusyon. At nagpapabot sa inyo si Teacher Dindo ng papasalamat. God bless.